Congressman Paolo Pulong Duterte tinuring na pamumulitika at pantakip lang sa tunay na isyu ng korupsyon ang investigasyon sa Dolomite Beach. Kasama mo mula sa R M N Davao si Radyoman Leo Batulayan.
R M N Live Report.
Itinuturing ngayon ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte na isang paraan lamang upang pagtakpan ang tunay na isyu ng korupsyon sa Pilipinas ang isasagawang investigasyon hinggil sa Dolomite Beach Project sa Manila Bay. Matatanda ang unang binuksan ni Committee on Public Accounts Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa Kongreso ang talakayan tungkol sa investigasyon ng nasabing proyekto ngayong buwan. Sinang-ayunan naman ito ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na nagsabing mahalagang matukoy kung gaano kalaki ang pondong nasayang sa naturang proyekto. Gayunman, tinutulan ito ni Pulong sa pamamagitan ng isang opisyal na pahayag kung saan binigyang diin niyang pamumulitika lamang umano ang motibo ng ilang miyembro ng Kongreso upang siraan ang administrasyon ni former President Rodrigo Roa Duterte. Dagdag pa ni Pulong na wala siyang nakikitang problema kung mapapatunayang dapat managot ang kanyang sariling ama sa anumang alegasyon, subalit kanyang kinuwestiyon kung bakit tila nananahimik ang mga ito kapag ang usapan na ay ang pananagutan ng mga opisyal na pumirma sa di umano'y kurap na budget mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Leo Batulayan, Tatak R M N.